Hello, hello guys! Welcome to Master Ipong T V. At nandito po tayo sa ating school sa gabi. Ayan, gabi na po. Tayo, ako po ay nag-overtime dahil ako po ay nag-compute ng grades ng first quarter. So, andito po tayo ngayon sa Nueva Ecija High School. Ganito pong oras ng gabi dahil tayo nag-overtime. So, ayan po. Ganito po ang itsura ng ating paaralan sa gabi. Ito po ang corridor. Ito natin itong learning tambayan. Sa gabi po, eh talagang matagal na po itong paaralan na ito. Building natin. Ito. Ikot-ikot po tayo dito. Gabi na po, it's already eight o'clock po ng gabi. Yung learning tambayan natin ang dilim. Yan po'y oval. Ikot-ikot po tayo dito. May bari po, makikiraan po. Magbablog lang po ako. Baka po may makita kayo sa video natin. Takot po, ano? Nag-iisa lang po ako dito. Overtime po tayo. Dumadaan-daan dyan. Matagal na po itong paaralan ito. Ito po ang kauna-unahang eskwelahan sa buong Nueva Ecija. Kaya talagang pansinin nyo, baka may mga naglalakad-lakad dyan, may mga sumisilip sa mga bintana, sa mga kwarto. Ayan po, takot po, ano? May motor natin. Alas oras na po ng gabi, tayo lang po tao dito. May mga naririnig po tayo mga kumakalaskas. Ano po tayo. May practice ng mga bata dito sa tabi ng Value Center. May mga puno, daming puno. Ayan po.
Malapit na po ang Undas. September na ngayon. Yun po yung P J G, yun sa may taas na yun. Nakakatakot din po dito sa ganito pong oras pala. Ito po tayo sa gawi po ng Value Center sa may Oval. Po noon, J S time po noon, umikot po kami minsan. May mga classroom pa po dito sa area na to. May nakalutang po na babaeng nakaputi. May nakita po kami dito. Pero sa ngayon wala na. Pero marami po pong nagpapakita rin dito dahil uh, isa pong uh, natutulog po dito sa aming area ay uh, minsan po dito po sila natulog. May activity po dito sa paaralan noon, may event. Kaya nagbantay po sila hanggang madaling araw. Ayan. May pari daw pong pugot ang ulo, may kumakatok daw dito sa mga bintana. Yun po yung mga story. No? Talaga kasi, matagal na kasi itong paaralan na ito since nineteen oh five pa, no? Panahon pa ng mga Kastila. Kaya talagang hindi maiiwasan na may mga ganong story. Subscribe na po kayo sa Master Ipong T V.
Ayan? Hindi, alin ba? P J D? Yung madadaan yung ano, dito. Hindi, te. Di ba yung, di ba doon? Sa Freedom. Nalilito na ako. Yung Freedom. Oh. Kasi may daan yan, di ba ganyan? Oh. Di ba yung school daan, diretso, diretso mo lang. Kaya nga! Oh.
Ano yun sa'yo? Ha?